So, hi guys! Ah! Nandito si... <laughs> Oh no!
Oh, ba't ala sinipa ka? Dito ka, babatuhin ko siya.
Oh no! Oh, thank you!
Yan, binato ko siya.
Oh no! Hala!
Ayun siya, oh, dumapa, oh no, nakatayo ulit siya.
Nangyari doon! <laughs> Hala!
Hala, sinipa ako.
<laughs> Grabe naman tong lola natin na nilipa!
Ano 'to?
Hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and kasama natin ngayon si Maykel and wala kaming ngipin.
Wala kaming ngipin, ano ba 'to?
<laughs> Ay, may bungi! <laughs>
Ayoko nito. Ay, eto ka pala, eh.
Ano? Ano to? Ba't ano? Rip Grandpa. Ay, patay na pala lolo natin eh.
Kaya pala galit, eh.
Kaya pala galit. Susumbong natin yan kay lolo. Uy, may isa akong susi. Ano gagawin natin sa susi?
Baka may bubuksan tayo.
Ah, okay. Ito din, may nakita din ako susi dito. Uy, may bottle dito.
Ay.
Pwede natin siya i-pick up. Ano ba yan? Natap? Eh, nabasag naman. Uy, Lola! Sama mo naman. Uy, may kutsilyo, men. Ah!
Yan, yan, lagot ka.
Ah! Lola! Ah! Di siya natamaan!
Nangyari sa'yo?
<laughs> Di ko siya natamaan! Uy, ayun, sinipa siya sa gilid ko.
Tamaan mo mabuti.
Ito, itapon natin to kay Lola. Masama mo, Lola, ha? Bang!
Uy, may hawak akong ano, may hawak akong bomba.
Ah! Inabol ako ni Lola. Ha? Dapat eh, nandito si Lola sa akin!
Oh. Sige, sige, hahabulin ko yan, puntahan ko yan.
<laughs> Ayan. Nandito siya sa baba.
Wait lang, babatuhin ko yung bomba sa kanya.
Hinabol niya ako. Sige, sige. Gusto ko mapanood. Nandito siya sa, ano, sa kusina. Asan ka ba?
Oh, sige, sige, papunta na ako, papasok pa lang, kusina.
Naghahanap ako ng ano eh. Bag.
Ba't wala naman, eh?
Uy!
Hala.
Panalo tayo! Uy!
Panalo tayo!
Yeah! Uy, nasayo pa tayo.
Angas.
<laughs> Uy, ako yung nasa likod.
Oh, sa'yo po wala pang ngipin.
<laughs> Wala din buhok. Eh, nagkaroon ako ng soda.
Nangyari sa'yo eh.
Para saan yung soda?
Ako din meron din ako sa items.
Ay! Pwede din pala ako magbago dito ng avatar. Mino. Tapos meron din Doge dito kasi Robux eh. Uy, bagong map na naman. Choosing the Granny. Ah, si Mike! <laughs>
Lagot kayo sa'kin.
Granny! Ikaw na si Granny Michael!
Si Granny.
No! Uy.
Ano 'to? Water the plant.
Water the plant. Oh, it's like we have to stop you from doing your task. So, saan si Michael?
Yo. Saan mo?
Michael! Uy, ano kaya laman neto?
Saan mo?
Uy, kailangan to ng tatlo susi. Ayan. Ano kaya? <gasps> Granad! Ay, charot lang. Uy, Michael!
Aray! Binabato ako, wait lang.
Ah! No! Ay! <laughs>
Kaya. Tara, alis.
Ah! Uy, nababasag nila yung ano ah.
Ay, lalapit pa kayo, ah, dun ka.
Hi! Ayan, maghanap tayo ng chest.
Umalis kayo, umalis kayo.
Kukunin natin yung, ayun oh, may chest dun no. Kaso di ako makapasok. Di pa nababasag yung ano. Oh no! May napatay ka ng baby!
Ay, basic.
No! Or nag-leave siya.
Ah.
Uy, ano to?
Ah, nag-leave lang.
Butcher's knife? Grabe yung mga bata dito ah. Nagtatapon ng ano. Granny has 22 tasks left. No! Where are you?
Aray! Ako Ng batang 'to.
Nagdidilig ata to si Granny. Granny! Pug! <laughs>
Aray, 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 aray. Lagot ka na sa'kin.
No!
Takbo! Takbo!
No! No!
Sino ka? Takbo!
<laughs> Hanap tayo ng susi, guys.
Takbo!
Uy, may ano dito. Dami naman pizza dito. Uy, grabing kutsilyo to ah. Double-edged sword. Tama ba yun? Ay, Michael!
Kahit mag ako No!
<laughs>
Lagot ka sa'kin.
Ah! <laughs> Takbo!
No!
Takbo, takbo tayo kay Lolo. Lolo, ano, Lolo Michael.
Anong lolo?
<laughs> Lola pala kasi Ah!
Anong lolo?
Ah! Oh no! Oh no!
Bang!
Nakabawi si Michael. Stop!
Ah.
No!
Boom! Bye-bye.
Uy! Abusive mo naman na Lola!
Ganti lang yan, ganti.
<laughs> Uy, cereal.
Gagantihan ko kayo.
Eto, bigyan kita ng cereal, Lola. Halika dito, Lola.
Ayoko, ayoko, ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan.
Ako, masarap to.
Matanda na ako, ayoko niyan. Oh!
<laughs>
Ayoko niyan, ayoko ng cereal.
Ayan, naging lolo na talaga. Ay, ano ba yan?
Ayoko ng cereal.
Nabasag ko.
Kulit ng bata.
Natapon, natapon, natapon. Ayan, papakainin ka na nakin ng ano, cereal.
Kulit niyo, kulit niyo, kulit ng mga bata kayo.
Hindi ha, mababait kayo kami.
Mga bata talaga, oh. Kukulit, oh.
To my chest.
Magpalit nga kayo diaper.
Ay, ano ba yan?
Aray, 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 aray. Inaatake mo ako?
Ah, nasaan si Lolo Michael?
Inaatake mo si Lolo, ah.
Ba't hindi mo ginagawa yung task mo? <laughs> Ah!
Yung ginagawa ko isang na nga lang, eh.
Ah! Yun!
Bye-bye! Ay, natumba siya, natumba.
No!
Diga! Ya! Ikaw, isa ka pa, isa ka pa.
No!
Boom!
Stop!
Isa ka pa, isa ka pa.
Binubugbog ako ni Michael! Ah!
Ano, ano?
Oh no! Nabubog ako. Uy, ba't may kutsilyo ka?
La, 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 la. Lagot kayo sa akin. Aray! Kukulit ng mga batang 'to. Lagot kayo sa akin.
Buksan nga natin to. Na-curious ako kung ano laman neto ha. Ayan, kailangan ko ng dalawa pang susi. Kaso, maghanap pa ako ng susi. Saan pa ba may susi dito?
Sige, hanap lang kayo dyan.
Hehe. Siyempre maghahanap talaga ako.
Bahala kayo dyan.
Mikey. Uy, kulang na lang ako ng isang susi.
Hindi ako
Isang susi. Uy!
Up mga real.
What?
Yes!
Natapos mo lahat ng... What? Hindi, panalo naman kami!
Ha?
Ha?
Oh, panalo ako!
Panalo ka! <laughs> No!
<laughs>
Ang galing mo naman!
Basic. Basic lang.
Galing nyo naman.
Ayan.
Uy, sino yan? <laughs> Hi, Nick! Sa Grandma's house? Okay, dalawa lang pala yung mapa ng game na to.
Feeling ko si Lynlyn ulit.
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Si Airpearl. Uy, ibang lula to ha.
Uy, mga itsura ni Lola.
Uy, susi agad. Eh. Ano kaya laman nung sa van? Sa ano, no? Yung, ewan ko. Uy, na-on ko yung camera.
Yung? La, si Lola!
Excuse me.
Sarap nun, ah.
<laughs>
Batuhin ng baso yan! Batuhin ng baso si Lola.
Eh, naghahanap ako nung ano. Wala akong mahanap na chest. Ayun, may chest dito.
Kulit ni Lola, oh.
Jeez.
Aray, sinisipa niya ako.
Oh no!
Uy! May Moskov ako!
Oh, kailangan ko ng tulong.
Moskov ba yun?
Bato mo, bato mo sa kanya.
Hey! Lola, where are you? Lola!
Dito siya sa baba.
Lola, inumin mo na po yung gamot mo, Lola.
Uy, ginagawa niya yung task niya, pigilan niyo siya, pigilan niyo, yan!
Ah! Ayan, nasusunog!
Yan, yan, tama yan, tama yan.
<laughs> Ah! Ah!
Takbo, takbo.
Natulong! Binubugbog ako ni Lola! Lola! No!
Bugbugin niyo si Lola, bugbugin.
Guys, tulong! No, di ako makaalis dito sa baba!
Nangyari sa'yo? Yes!
Tulong!
Wait lang, wait lang, papunta na ako diyan. Hinabol niya ako. Saan ka na ba?
Okay na. Nagluluto siya. Huwag palutuin si Lola.
Di, gumagawa siya ng task, pigilan niyo.
Nagluluto, gumagawa ng task. Nagpiprito ng manok.
Pigilan niyo, pigilan niyo yan. Pigilan niyo yung matandang yan.
<laughs> Hindi naman ata natin yan, Lola eh.
Kaya nga eh, sino ba 'tong lola na 'to? Ang sarap suntukin.
Uy!
Ay, ay!
<laughs> Ang sama ng Lola na to!
Mali ba yun? Kaya nga eh, sama-sama eh.
Saan ba? May mga chest dito.
Lagot ka sa'kin lola, asan ka matanda ka?
Wala nang chest ah. Wala na akong mahanap na chest, Maykel. Inubos mo na ata.
Kaya nga eh. Di ah, hindi pa ako nakakuha ng ano eh.
Ah! Uy, nandito si Lola gumagawa ng task.
Nangyari sa'yo?
Naglilinis ng CR. 12 na lang yung tasks niya.
Yun ah. Uy, uy, ano yan, deads yan si Lola, asan ba?
My gosh! Wala akong mahanap na chest!
Asan si Lola?
May lugar ba akong... Ay! May lugar nga na hindi pa napuntahan. Sa labas.
Asan si Lola?
Guys!
Uy, deads niyo si Lola, i-deads niyo.
Unti na lang task ni Lola! Ilan na lang yun?
Kaya nga.
Wait, saan ba dito?
Uy, malapit na siya ma-deads oh.
Nasaan ba si Lola? Ayun, madami pa yun eh.
Asan si Lola?
100 yung health.
Hala, nadagdagan yung health niya. Duga na na.
Ay, di siya natamaan dun. Uy, tinapon niya ako sa labas.
Saan yan? Nasaan yan si Lola?
Tapunan niya ng bato si Lola!
Aray! Nile-laser niya ako. Duga na itong Lola na 'to ah.
Ah, wait lang. May barang barn ulit dito sa baba. Ayan, tapos may...
Maduga yan, maduga.
Maduya, maduya. Maduya si Lola, madaming health. Ayun, tinapon din ata yun siya sa ano sa labas. <laughs> Kel, punta ka nga sa labas, Kel. Kasi parang malaki ata tong nasa ano.
Oh, nasa labas ako. Nasaan?
Ay! <gasps> May axe! Ali, Kel! At tignan mo, punta ka dun sa barn.
Ayan oh, bato mo, bato.
Madami dyan. Uy, nandito si Lola.
Ay, may shovel.
Bye! <laughs> Andito si Lola!
May axe oh.
Uy, naninira si Lola.
Sige, batuhin yan, batuhin! Yun! Sa pool! Batuhin mo ng shovel, batuhin mo.
Boom!
Nice one, nice one.
Hey!
Takbo, may laser. Aray, aray, aray.
Ah! May bato dito, may bato.
May laser siya, may laser.
Uy, nag-heal siya! Boom!
Maduga yung lola.
Maduga nga eh. Uy, may susi dun, no?
Ayan.
Uy, may bato din dito, men. Maduya si Lola!
Boom.
Nag-heal!
Uy, malapit na, malapit na siya ma-dates. Bilisan niyo.
Uy, asa na ba itong mga kasama natin?
Ano?
Ba't tayo na lang yung nag-a-attack kay Lola? Ayun, nakapasok na siya, Kel.
Ay, nakapasok na. Sige, sige, kaya.
Unti na lang ata yung task niya.
Kaya yan, kaya yan.
Go, guys! Boom!
Yun!
Uy, tinapon ka.
Aray, kala ko.
<laughs> Uy, nawala yung bato. Uy, tinatapon ka, Kel, oh. Ikaw ata trip niya.
Kaya nga eh, lagot ka sa'kin.
<laughs> Uy, may bato dito, tsaka susi. Uy, dami bato dito, Kel.
Tara, tara, tara.
Tara!
Wag patapusin sa house chores si Lola. Saan si Lola?
Tama, tama.
Ayan, hahanapin na naman si Lola. Nasaan si Lola? Di ko mahanap. Where are you, Lola? Lola? Lalo? Lalo? Oh no, di ko mahanap si Lola, Kel.
Uy, may hawak akong grenade! Nasaan si Lola?
Di ko alam. Uy!
Nasaan si Lola?
<laughs> Andito na dito! Ayun oh. Uy, ano ba yan?
Ka sa akin, Lola!
Tinakpan naman nung...
Huwag kang lalabas! Huwag kang lalabas! Oh no! Sinipa niya ako! No! Di pa pwede to!
No! No! Go!
Wait lang, wait lang. Malapit na. May grenade ako. May grenade.
No! <laughs>
No! Wait lang! May grenade ako.
Ayusin mo naman!
Saan na ba siya?
Ayan, <laughs> inaabangan ka eh.
Wait lang! Sinisipa niya ako eh.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Di ko matamaan si Lola.
Ano ba yan? Wait lang.
Uy, tinapon ako!
Ito na, ito na.
Tapunan. Uy, wala, tatlo na lang tas niya.
Boom! 70, 70 na buhay yan.
Bang.
70. Bilisan nyo, bilisan nyo.
Ano ba yan? Di matamaan?
Bilisan nyo, bilisan nyo.
Wala, mananalo si Lola.
Di pa pwede yan.
Oh.
Batuhin nyo lang siya, batuhin.
Oh no. Wala, dalawa na lang.
Nag-ano siya ng mga bulaklak.
Boom.
Pigilan nyo, pigilan. Wala na.
Pili, pigilan. No, mananalo na si Lola.
Wala na.
Wala na. May nabasag pa dun.
Wala.
Ang dami niya ng ano, nakadikit sa katawan. <laughs> Lola, okay ka pa dyan?
Asan na ba siya? Asan na ba?
Hey, how are you?
Hi, Lola. Boom!
Ah!
Sa'yo, patumbay nyo lang siya, patumbay nyo.
Ba. Uy, unti na lang guys.
Saan siya? Saan siya?
5 hit na lang.
Saan siya? Saan siya?
Ano ba yan? Di pa natamaan.
To, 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 to.
Ano ba yan? Di sila marunong magtapon.
Yan, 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 yan. Yan, patumbay nyo, patumbay nyo lang.
Boo.
Patumbay nyo, malapit na yan, malapit na, bilisan nyo.
Boo. Oh, tatlong hit na lang guys.
Bilisan nyo, bilisan nyo.
Tatlong hit na lang.
Tatlong bato na lang yan, no?
Oo nga. One task na nga lang ata siya eh.
Bili, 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 bili.
Boo.
Bilisan nyo, di niya yan magagawa.
Oh. Wait, may mga bato pa ba?
No, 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 no.
Ano ba yan? Walang bato sa paligid.
Kahit bote, bote.
Ayun oh, madami dito. Go guys! Stop, Lola! Malapit na! Unting hit na lang talaga! Oh no, nakapasok na siya sa bahay.
Saan si Lola? To, to, to. Wala, andito siya sa ano.
Oh no, nanalo!
Oh, no.
No!
Oh, sayang.
Muntikan! Ayan.
Dito na sayang.
<laughs> Ba't parang may sabog dun sa ano?
Ano ba yan?
<laughs> It's fine!
Oh,
Ay, sa daycare, daycare. Ay, wala. Oh, yun!
Louis.
Naging Lola! <laughs>
Ay, madali lang to, madali.
Ah! Lola na ako!
Ba't ka sa amin, Lola?
Haha!
Sa amin, Lola.
Haha! Hindi yan.
Papakita sa akin, Lola.
Wala bang sprint dito?
Sa akin.
Ako na si Lola ngayon.
Hayaan mo.
Ako na si Lola.
Hayaan mo. Siyempre, di ka namin tuturuan.
Yun! Tapos ko na agad yung task.
La! Ba't 9 tas agad? Halika dito.
Hindi ah. Ah! Di na tama!
No!
<laughs> Di mo ko natamaan ah!
Tawa-tawa ka pa?
Ah! <laughs>
No, di pwede to.
Ay! Pwede pala.
Di pwede to.
Uy, ikaw ha?
Wala ka ng powers.
Hindi ha?
Saan ka? Nasaan ka?
Secret. Ah! Di mo ko natatama! Uy, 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 uy. Tinapon ako. Uy, si ano? Bog! <laughs> Tinapon ko si ano. Oh No! Ah! Nasunog ako! Bilisan natin.
Yes, tama yan, tama yan. Tama yan, wala, hindi yan mananalo, hindi yan mananalo.
Bilisan ko. Ano ba yan? Ang bilis mapagod ng ano ko.
Yes, tama yan. Uy, 7 na lang. Tara, tara, nasan siya?
Oh no!
<laughs>
No! Natamaan mo ako sa wakas ah! Oh no, may sprint pala talaga dito.
Ano sa wakas?
Di mo ko matamaan kanina eh.
Hindi, ano lang yan, lag.
Aray!
Nasaan ka?
Pinagtutulungan ako.
Nasaan ka?
Go!
Tama yan, pagtulungan niyo siya. No, no, naninipa siya, naninipa.
Oh no! Ah! Nahulog ako!
Takbo, takbo. Yes, tama yan, tama yan.
Ano ba yan? Bumabagal yung takbo ng lola.
Pagtulong-tulungan natin si...
Ah! Stop! Ay, kasi wala pala energy.
Yan, tama yan.
Okay. Oh no.
Tama, matulungan si Lola.
Pati ako makamap. Ayun.
Ay, alam ko na yung kukunin ko, yung axe.
Ah! Natapos ko! <laughs>
Ang duga, ang bilis masyado.
Ah! Eh! Nanalo ako! Not bad for a lola!
Duga.
Eh! Eh.
Madoga, madoga.
Uy, nagka-receive ako ng medkit. Para saan ba? So, yun na nga. Okay. Sa daycare tayo mag-outro. Tara, saan kayo?
Saan ka?
Like mo, Kuya Digo ha. Ang daming task pag dito sa map na.
Hindi ko rin.
Ayan. Sige, 1, 2, 3.
Tara, saan ka?
So, ayan.
Si Digo.
Sige, 1, 2, 3. So, kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen. Yo!
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
Ah, mga walang ngipin! <laughs>
Aba, si Lola, takbo!
Takbo! Uy, kunin nyo yung ano, kunin nyo yung mga susi kasi buksan natin yung parang ano dun yung parang barn.
Sige, sige.
May susi dun sa taas ng slide, oh. Iya, madunggan na sa ano yan. Uy!
Isa na lang, isa na lang.
Isa, gamitin mo yung susi. Ayun, isa na lang guys. One key. Gusto ko malaman kung ano nasa loob dun eh. Ayan, may susi na ako.
Akala ko ba outro na? Bakit? Akala ko ba outro na?
Kaya nga.
Bakit ang haba?
<chuckles>
<laughs> Paki mo! <laughs> Uy, may susi na ako!
Ano to, extended cut?
Tignan mo! <chuckles>
Extended cut.
<laughs> Uy, bazooka!
Uy, isa na!
Labas.
Akin yung isa.
<laughs>
No!
Outro na boss ah.
Duga niyo, ah.
Hey, let's go, Nix!
Sarap ng end credit scene yan.
Let's go, Nix! Hey, may bazooka kami! Saan si Lola?
May end credit scene yan.
Ay! Mali yung ano, pagtabog! <laughs> Eh!
Credit.
Maraming maraming salamat nga pala sa panonood at kita ulit tayo sa susunod na video ha. And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video! Paalam guys!
Paalam guys!
Bye!
Bye-bye!
Paalam!
Bye!
Ba.
Bye!